Eto na naman kami, tanghalian na naman mga ka-Oragon. Parang piyesta, dami laging putahe. Meron tayo sinigang na bangkulis. Sa Bicol, ang tawag bangkulis. At meron pa rin tayong mga mas special pang ano. Ano ba itong mga ulam na to?
Lagyan mo, Mike.
Ah, tinatapunan ko pagkain niya.
Ayaw mo ng ubusin.
Na.
Hmm. Tara na.
Ayos ba? Ayos?
Tara na, Uragon.
Yun.
Ay, may sabaw kasi.
Ah.
Kuya namin ah.
Parang pante.
Mm.
Hindi, eh.
Batang inubos ni ate yung gulay.
Laban, oh.
Walang sabaw.
<laughs> May pa-ice cream pa.
Gulay.
<laughs>
Uy.
Ayan, sabi ko.
Ah.
Ayan, si Aldrin, no?
Hindi, meron, meron pa ba doon?
Hindi, yung gulay. Ewan ko ba kung meron.
Sige na, okay na. Kita ko lang yung mga bata kumakain ng ano, ayos, okay na ako eh. Ano na si Enzo?
Eto na.
Ito pa.
Buwan ko ka, ha?
Demonyo.
Ayun siguro, ano?
Kakamay ka pa.
Si J C.
Susubuan ko muna.
Kakamay ka, di ka naman naghugas ng kamay mo.
Hugas yung kamay. Ano kayo? Isda gusto mo?